So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay magme-maintenance tayo ng ating filter o yung ating air filter mga boss. Pati yung nilagay nating filter dito sa ating CVT mga boss. So ano ba ang kahalagahan niyan mga boss pag once na naglilinis tayo ng ating filter mga boss o ating air filter? So naiiwasan natin yung pagkasira ng ating makina dahil nafi-filter niya yung mga alikabok o elements na pwedeng pumasok na direkta doon sa ating intake mga boss o yung sa ating makina na diretso doon. So yan, padiretso doon sa ating throttle body mga boss. So yan. So yan yung kahalagahan niyan mga boss, na nalilinis natin yung ating air filter. So dito mga boss, yung nakalagay kasi dito ay replacement lang. So 100 plus lang yan, 150 sa Shopee. So simulan natin baklasin to at check natin mga boss kung ganun pa rin siya. So pag ganyan yan mga boss, i-schedule natin na papalitan natin yung part na yan. So tanggalin lang natin yung mga screw dito mga boss, yung lahat ng screw na nakalagay dyan, para ma-check natin yung air filter natin kung ganun pa rin ba yung status niya. So yun. So ito yung ating air filter mga boss. So check natin, oh. So wala talaga siya. So hindi siya talaga ganun ka-epektibo mga boss. So yun yung nakikita ko dito sa air filter na to. So tingnan natin mga boss. So yan, meron naman siyang alikabok nakikita, pero yung katulad ng nangyayari dun sa ating stock air filter, eh, talagang makikita natin yung dumi. Yung dumi na naiipon dito. So So yan, wala naman tayong na kakapa dito mga boss, papunta dito sa ating makina. Pero nagtataka lang tayo kung bakit hindi siya ganun ka epektibo o hindi siya ganun ka-filter o hindi niya ganun ka-epektibong naharang yung mga dumi o alikabok na pumapasok dyan sa ating air filter mga boss. So check natin to. Ito yung naglalangis mga boss. Oh. So yan. So meron naman siya, pero kadalasan kasi nangyayari yan mga boss kapag stuck yung ating air filter. So talagang binabasa niya yung part na to. So yung kulay green na yan mga boss ay binabasa talaga niya. So nararanasan yan ng mga naka-scooter mga boss. So kapag once na stuck na air filter ay mararanasan nyo yung pagbasa na ito at makikita nyo yung dumi talaga na naiipon dyan sa part na yan mga boss, na kulay green na yan. So dito sa ating stock, so ilang buwan na siya pero halos napakalinis pa niya. So yan. So yan oh. So napakalinis ng ating air filter mga boss. So try natin na itaktak to. So yan oh. So hindi nga umitim yung ating palad mga boss dahil hindi siya ganun kadumi. Meron man siya pero napakaunting portion lang o napakaunting amount lang ng dumi yung nai-stack dyan. So hindi natin talaga ma-sure mga boss kung yung mga dumi alikabok ay dumidirekta papasok dito, papunta dun sa ating manifold, sa ating makina mga boss. So yun ang problema, hindi natin na-sure kung epektibo ba talaga to mga boss. So ito, nabili natin to sa shop, sa online ng 150 mga boss. So yan. So kung medyo nagtitipid kayo, so pwede nyo itong gamitin mga boss. Pero kung meron naman kayong budget ay doon na tayo sa stock, dahil mas kampante tayo mga boss doon sa performance na maibibigay niya sa ating motor. So yan. So sunod natin baklasin mga boss ay itong ating foam na nilagay natin dito. So pinaka-filter yan ng alikabok na pumapasok doon sa ating panggilid mga boss, para hindi ganun kadumi o hindi na direktang pumapasok yung mga dumi doon sa ating panggilid o sa ating CVT mga boss. So gagamitin natin to, Lotus. So Allen Wrench Lotus. So ang kailangan natin dyan ay eto.
So yung sukat nito ay 5 mm. Okay. Siguraduhin natin nakapasok na maayos ito mga boss para hindi bibilog yung ating tornilyo o yung ating allen. Ayan, medyo matigas. So bali tatlo yan, pati dito sa baba. Okay. So tanggalin natin to, itong tatlong to. So ito mabisa to mga boss pagdating sa ating CVT. So naliles niya yung mga alikabok, mga dumi na direktang pumapasok dun sa ating CVT. At mas napapahaba niya yung lifespan ng pagdragging ng ating motor mga boss pag once na meron tayong ganito. So subok na subok na to mga boss. So ayan. So ito yung part na yan mga boss, at ito yung ating foam sa loob dito. So yan. So buksan natin to. Ito tornilyo na to para ma-access natin yung foam mga boss. So mas maganda kung mapapalitan natin ng bago. Pero dahil wala tayong available ngayon na foam na pwede natin pamalit dito, ay itataktak o lilinisan lang natin ito mga boss. So yan. So check natin mga boss. So ito yung loob niya. So yan. So dito kasi ito yung pinakabutas mga boss ng ating CVT. So dito pumapasok yung hangin. Once na umikot itong ating panggilid mga boss, kaya meron niyang ganyan, may mga guhit-guhit yan o may mga ngipin yan mga boss. Once na umikot yan, eh, humihigop na siya ng hangin para maging cooling system ng ating panggilid, para hindi ganun kainit o hindi mag-overheat, lalo na yung mga bushing dito at yung mga oil seal mga boss na nakalagay dyan sa dulo, pati yung ating belt ay malilesen yung heat na naipoproduce ng pag-ikot ng ating panggilid. So yan. So ito yung ating lalagay na foam. So check natin mga boss. So yan.
So mas maganda sana to kung mapapalitan natin ng mas bago mga boss. Kasi yun dito sa part na to mga boss, once na umiikot to, so umiigop siya ng hangin, pwedeng yung mga bato mga boss na pwedeng tumalsik dito sa part na to ay mahigop niya, papasok dito mga boss. At kahit yung mga hindi bato ay maliliit na buha-buhangin ay pwedeng pumasok dyan na pwedeng mag-cause ng pagka-dragging ng ating motor mga boss. So yan. So etong part na to ay punasan lang natin, pati itong part na to. So yan. So ito, linisan na natin to mga boss. Okay. So dito mga boss, yung putik na nakalagay dito. So yan, nalinisan na natin. Napunasan na natin yan. Yung mga dumi na nakikita natin dito mga boss. So yan, hindi dumidiretso dito sa loob yan. Dahil meron siyang portion na nakaganyan. Parang nakaangat tong part na to. Nakakain yan dito mga boss sa goma dito. May goma yan dyan sa loob. So nahaharang niya yung tubig. So hindi pumapasok yung tubig na marumi na nadadaanan natin sa daan mga boss, na pwedeng pumasok dito sa part na to dahil wala namang harang yan. So pwede siyang umagas dito mga boss, pero hindi siya papasok pa diretso dito dahil merong nakaharang na goma yan mga boss at pailalim tong part na to. So ang mangyayari, gaganon lang yan dito, tatagas yan dito. So saan siya pwedeng pumunta mga boss? Saan siya pwedeng pumasok? Yung tendency na pwede niyang pasukan. So sa part na to mga boss, etong part na butas na to. So yan. So yan dito sa part na yan. So yung mga talsik, pag once na nagbabiyahe tayo, talsik ng tubig na marurumi, may mga buha-buhangin. So dito, pwedeng pumasok yan. So kung walang harang yan mga boss, ay dire-diretso talaga na papasok yan dito sa loob. Dahil yan, yung butas na yan ay nakatutok yan dito. Sa part na yan, na nakatutok naman dito sa ating CVT, sa ating pulley mga boss. So yan, kaya nilalagyan natin ng harang mga boss. So yung harang na foam para maharang niya yung mga dumi na pwedeng pumasok dyan at dumirekta dito sa ating pulley o sa ating panggilid. So yan mga boss, yan ang kahalaga ng paglalagay ng foam dito sa part na to mga boss ng ating Honda Click. So linisin natin ito maigi mga boss. So hanggang loob dapat malinis natin yan, matanggal natin yung mga alikabok na nandyan sa loob.
Okay na yan mga boss, ay ibalik na natin yung ating kinuhang foam. So yan. Okay. Lagay na natin yung foam. So balik na natin siya dito sa part na to. So pag okay na yan, ay balik na natin siya dito. So mahalagang ma-maintain natin yung kalinisan ng foam na yan mga boss pag once tayo ay naglalagay ng foam dyan sa part na yan. So epektibo naman yan mga boss. Subok na subok na yan. So dito isa uli sa ilalim. So 5 mm to mga boss yung ating allen. So isa pa rito sa taas. So yan, pag nadulo na natin, higpitan na lang natin mga boss. Okay. So yan. Siguraduhin na natin mga boss na nakapasok ng maayos tong ating allen para hindi siya bibilog. Okay. So dito sa part na to, ganun din. So yan, okay. So okay na tayo dito sa portion na to. So dito naman tayo sa ating air filter. So punasan lang natin mga boss. So okay naman siya, malinis naman siya. Kaso hindi natin ma-sure kung hindi ba pumapasok dito sa part na to. Pero wala naman siyang dumi. Wala naman siya alikabok mga boss doon sa loob. So yan, malinis naman siya. Pero yun nga, para tayo ay kampante at meron man tayong budget mga boss, ay ibalik na natin sa stock yung ating air filter. Yan. Balik natin to. Balik natin tong ating cover. So lagay natin yung mga tornilyo. So ganyan lang mga boss. So ugaliin lang natin i-maintain yan, yung kalinisan yan.
So sana ay nakadagdag idea tayo sa inyo, sa mga owner ng mga motor, lalong lalo na dun sa merong mga Honda Click. Yung tips na to mga boss ay talagang mapapakinabangan ninyo para humaba yung lifespan ng ating motor mga boss. So muli mga boss, maraming salamat sa inyong panonood at huwag po natin kalimutan mga boss na mag-like, share and subscribe mga boss. Kung may mga katanungan kayo, pwede nyong itanong sa ating comment section mga boss, yung mga hinaing ninyo o komento ninyo sa videong ito. So muli mga boss, uli ay humihingi po ako ng suporta para sa ating munting channel. At na-monetize na po yung ating channel. Meron na po tayong ads o commercial mga boss. So yan, pag ganito mga boss, wag natin pilitin to. So meron ng commercial yung ating channel. So malaking tulong po mga boss yung hindi pag-skip o pagnood dun sa ating mga ads mga boss, para marami pa tayo mga video na gagawin at pwedeng makatulong dun sa kapwa natin mga nagmomotor. So yun. Maraming salamat mga boss at God bless.